Gamay na lang nabilin sa itong manok, idol. Kani na lang. Kana. Tapos kani. Mga tandang. 5 months. Yan. Tapos kini na nagabatog-batog sila. Kana kani aking kelso. Yung puting yan. Kelso. Yan pa yung kapatid niyan. Bali sila magkakapatid itong lalaking yan. Ano yan sila piraso eh. Anim. Apat na lalaki, dalawang babae. Yan yung babae niya, no. Tapos ito yun yung pang-apat na lalaki, sisiw pa. Na ano eh, tawag ito? Na kalbo. Nagpapalitan nila, oh. Yan, mga sisiw pa sila, hindi na tumubo yung ano. Yan. Ito naman, hinalo ko lang dyan kasi sikip na sila dun eh. Wala nang paglalagyan eh. Eh, dadalhin ko na to sa bundok. Yan. Dalawang, ewan ko kung lalaki ba yan o babae, hindi ko malaman eh. Alam ko babae yata. Kung babae, gagawin kong inahin yan. Gagawin kong inahin yan. Yung mga puti na yan, kelso yan. Ito naman yung pula na yan, sweater. Sweater yan. Ito yun yung sila, oh. Ang nanay lang kasi nila na Milsim Black. Kaya siya lang din nagmana sa kulay ng tatay. Nagkakatay ko ng iba. Ito yung natirang matanda. Yan. Lugon. Ito naman yung winner. Ano. Yan yung nanay niyan. Ito nanay. Itim. Isa pa dyan. Si Milsim Black. Yan, ano, nagkukubli. Yan, tumakbo. Yan.